Buong akala ko ay nakatagpo na ako ng lalaki na magmamahal sa akin ng tunay dahil sa mga kabutihan na ginawa niya para sa akin. Pero sa huli, matapos kong muli ay magtiwala, magpunta sa bahay kung saan siya nakatira, upang sana ay pag-usapan namin kung papaano namin sisimulan ang negosyo na aming pagsasamahan. Pero matapos namin ang magtanghalian, noong aking kinukuha ang gamit para aking maipaliwanag kung papaano kami kikita ng lalaki na itago na lang natin sa pangalang Melvin, sa aking paglingon ay aking ikinagulat ang bumulaga sa akin. Maiksi pero mataba, animoy chocolate flavor na ice candy ang gusto ni Melvin ay gawin kong panghimagas. Itago mo na lang ako sa pangalang Maricel. Matapos ko ang makagraduate ng college, kasama ang aking kapatid na nakatatanda sa akin, ay nagpunta kami ng Manila upang doon subukan ang aming kapalaran. Medyo nahirapan kaming makahanap ng trabaho at kinailangan pa namin ang lumipat ng Cavite dahil doon raw ay mas madali ang makakuha ng trabaho. Hindi naman kami nabigo sa ikalawa naming nilipatan sa Cavite at madali kaming nakapagtrabaho ng kapatid ko. Nagsimulang magpadala sa amin sa probinsya at nagsimula kaming ma-enjoy ang sahod namin. Pero hindi ko akalaing magkakaroon kami ng problema ng kapatid ko nang dahil lamang sa ginawa kong desisyon na buong akala ko ay magpapayaman sa amin at mag-aahon sa kahirapan. At iyon ay ang pagpasok ko sa isang uri ng negosyo. Naging dahilan iyon upang iwan ako ng kapatid ko sa aming inuupahang bahay. Sa kadahilanang bukod sa aking pagre-resign sa trabaho, ay naubos ang aking naipon at lahat ng bayarin sa inuupahan naming bahay ay naging shoulder ng kapatid ko. At hindi na rin ako nakakapagpadala sa amin. Sa takot kong pulutin sa kangkungan dahil sablay ang negosyong aking pinasukan, nakipag-live-in ako sa aking boyfriend na isa sa tumulong sa amin ng kapatid ko upang makarating ng Manila.
Pero sa ikalawang pagkakataon, nagkamali na naman ako ng desisyon. Dahil ang lalaki na inakala kong magliligtas sa akin sa kangkungan ay pansamantala lamang. Noong makipaglibin ako sa lalaking itago na lang natin sa pangalang Elmer, ay isa pa akong pure na dalaga at ni Kulisap ay wala pang nakadapo sa aking sagradong rosas. At dahil sa aking pagsama kay Elmer, halos malanta at mag-iba ang hugis ng aking rosas na para bang dumaan sa tag-ulan at taglagas. Dahil ang unang buwan ng aming pagsasama ay ang pagpa-farming ang kanyang inatupag. Hanggang sa nadamay na pati ang kanyang magandang trabaho at na-terminate si Elmer. At ang masakit, buong akala ko okay lang ang lahat at kahit saan siya magpunta ay kanya akong isasama dahil ako ang nag-iisang babae sa buhay ni Elmer. Pero ako lang pala ang nag-iisip ng ganoon. Dahil ang aking pagsama kay Elmer ay pinagsamang kangkungan at kamutihan pala ang aking aabutin nang iwan niya ako sa apartment kung saan ko siya pinuntahan. Bukod sa naiwan ako sa bahay ay ang libong halaga ng bayarin sa apartment dahil ilang buwan na rin palang hindi nagbabayad si Elmer. Naging kasambahay ako sa apartment na pinag-iwanan sa akin ni Elmer para mabayaran ang mga bills dahil hindi pumayag ang may kanya ng apartment na tiway na lang ang lahat. Ang masaklap, napilitan pa akong ibayad ang aking rosas na hindi pa nakaka-recover nang makipagkasundo sa akin ang asawa ng landlady para ang pera na aking pagtatrabahuan bilang kasambahay ay aking mapakinabangan. Wasak na wasak ang aking pakiramdam at ang aking plano ay umuwi na lamang ng probinsya sa oras na makuha ko ang aking sahod. Pero mukhang sinusubok pa ako ng tadhana dahil nalaman kong merong dating kakilala ang nagbigay sa akin ng pag-asa para lumaban at kanya raw akong tutulungan anuman ang aking nakaraan at siya nga, si Melvin. Si Melvin ay dati kong kasama sa aking pinasukang negosyo. Hindi kami masyadong close pero dati na kaming nag-uusap gamit ang cellphone. Dati na rin siyang nagpaparamdam sa akin pero dahil meron akong boyfriend at nakafocus ako sa negosyo, ay hindi ko masyadong pansin si Melvin. At sa aking pagsama kay Elmer, panandalian man akong nawala ay kita ko sa dami ng kanyang message sa akin ay makikitang kanya akong hinahanap.
Hindi ko siya gusto pero dahil iisa kami ng linya sa negosyo at sa pakiramdam ko ay wala nang mawawala sa akin. Kumbaga, hindi na ako takot sumubok at mabigo. Kaya bakit hindi ko ulit itry ang sumubok? Pinilit ko maging komportable ako kay Melvin. Nagkamabutihan at kanya akong tinanggap sa kabila ng pagtatapat ko ng katotohanan kung bakit at kung nasaan ako ng mga panahong hindi niya ako makontak. Sinagot ko si Melvin dahil na rin sa kanyang mga pangako sa akin at dahil doon, muli ko na namang naisuko ang bandera noong gabing maulan sa kanyang bahay kuno. At doon, disappointment ang aking nakuha noong tawagin niya ako sa ibang pangalan noong malapit na naming maabot ang tagumpay ng kabulastugan. Nag-walk out ako kinabukasan at nagmamadaling umuwi ng bahay at sa isip ko ay pare-pareho lang ang mga lalaki. Alam ko sa sarili ko na pinilit ko lang ang aking sarili na magustuhan si Melvin para na rin sa aking pansariling kapakanan, pero masakit at nakakainsulto pala talaga. Yung ako ang nasa ilalim tapos maririnig mong ibang pangalan ng kanyang binibigkas, kaloka. Ewan ko. Pero siguro talagang kumapit na rin ako noon sa patalim, sa paghahangad na meron akong maipakitang magandang resulta sa aking magulang. Sa halip na umuwi ako ng probinsya nung medyo makaipon ako sa pagiging kasambahay, bumalik ako ng Cavite at doon isang kakilala ang nag-alok sa akin ng bagong negosyo. At dahil doon ay naaalala ko si Melvin. Dahil abot-abot naman ang kanyang sorry at nagpaliwanag naman siya sa hindi niya pagtawag sa akin ng aming call sign habang pumupupog, ay muli kaming nagkaroon ng pag-uusap at naialok ko kay Melvin ang negosyo na aking nakita. At sa kagustuhan kong pagsamahan namin ng negosyo, pinuntahan ko siya sa kanyang bahay. Araw naman iyon kaya ang nasa isip ko, wala siyang maiisip na kabulastugan, pero mali ako. Buong akala ko ay si Melvin na ang lalaki para sa akin dahil siya lang naman ang nagbibigay sa akin ng allowance kahit na noong mga panahong nagkakalabuan kami. At dapat pala, doon pa lang sa hindi niya pagtawag sa akin ng aming call sign habang paparating sa rurok ng tagumpay, ay sinunod ko na ang aking hinala na hindi lang ako ang babae sa buhay ni Melvin. Pumunta ako sa bahay ni Melvin para pag-usapan namin ng negosyo na aming pagsasamahan. Malakas ang loob ko dahil tanghali naman iyon. Sa isip ko, kung may plano siyang iba, hindi niya magagawa. Pero mali ako.
Sinugod ko ang mainit na sikat ng araw papunta kay Melvin at nang makarating ako, niyaya muna niya akong magtanghalian at pagkatapos noon, habang kinukuha ko ang gamit upang ipaliwanag kay Melvin ang negosyo, para pag-usapan kung papaano kami kikita ng kwarta, nabulaga ako. Sa aking paglingon, halos tumama na sa aking pagmumuka ang malabalete sa dami ng ugat. Tutal naman raw ay kakatapos lang naming magtanghalian, naghanda raw siya ng aking pang-dessert. At dahil pakiramdam ko ay wala naman akong choice, ayun, kahit busog pa ako. Para matapos lang at makaproceed kami sa negosyo, ginawa ko na lang. Pero nang matapos ko ang dessert, labis na pagkaasar ang aking naramdaman para kay Melvin. Nang sabihin niya sa akin, hindi raw siya interesado sa business. Bakit masyado raw akong pakipot? Gayong wala naman na akong maipagmamalaki at halata naman raw sa akin na marupok akong babae. Nang marinig ko ang katagang iyon mula kay Melvin, walang imik-imik ay iniwan ko siya. Hindi ko alam kung saan ako lulugar dahil inaasahan ko ang kanyang paglahok sa negosyo. Dahil malaking tulong para sa akin ang komisyon na aking makukuha mula sa membership, pero monkey business pala ang hanap ni Melvin. Pero totoo ang mga salitang sa pagkatapos ng gabi ay may umaga. Kahit mahirap ay binago ko ang aking sarili dahil pakiramdam ko pag naghahangad ako ng hindi maganda ay lalo akong nababaon sa kahirapan. Bukod sa nakatagpo ako ng pagkakakitaan na babago ng aking buhay ay nakatagpo rin ako ng lalaking magbibigay sa akin ng tunay na pagmamahal at hindi titingin sa kung ano ang aking nakaraan.